Yan mga kaidol, good morning, good morning sa lahat mga kaidol. Sa ngayon, part 2 na naman tayo, mag-harvest na tayo ng kamuting kahoy mga kaidol, kay nag-order na po si Rodel. Bali kuhaon niya karon mga kaidol, 70 kilos. Murag ni anam na anam ug kadaghan na mga kaidol. Mo na diri ta manguha mga kaidol. Pakita ko sa inyo hanggang doon. Doon pa. Yan mga kaidol, update ko dire sa pag-harvest natin. Panoorin nyo hanggang dulo mga kaidol.
Laki. Grabe. Hindi ko kapaniwala, mga kaidol. Grabe. Laki.
Ay, lata. Sayang. Sayang, mga kaidol. Oh. Lata man.
Ito mga kaidol. Idol, laki. Oh. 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 Yan mga kaidol. Laki. Pali. Pali mga kaidol. Yan. Baru ito eh. Wala. Ito may isa na balik mga kaidol. Isa. Ito. Yung isa. Wala. Ito eh. Wala na balik. Dito lang siya mga kaidol. No? Tara mga kaidol, kita no? Ba, dire. Na, oh. Oh. Ba. Oh. Lalim. Lalim mga kaidol. No. Kalo na ko mga kaidol. Tanawa ni. Sulit. Isa na to. Oh, sa kilo. Isa. Oh, duha. Tulo. Okay mga kaidol, may nabalik. Dagko jud kayo. Upat na. Lima. Oh. Ah. Oh.
Ito na mga kaidol. Ating nakuha. Yan. Mao ni siya mga kaidol. Ha? Oh, piki na. Dagko kay mga kaidol. Tapos dito. Kita na nga balangoy oh. Patang dagko ah. Gagmay ra na sa kamera mga kaidol, pero tan-aw ni personal. Pakita ko sa inyo kana mga kaidol. Moabot na siya og 3 to 4 kilos siguro. Tansya ko lang. Kini mga 3 kilos ni siya. Ito dos. Mga kaidol, pakita ko sa inyo itong ano, nakuha kong ano ulit. Ito, timbang to, mga 4 kilos dito. Sobra. Pero may bawa na to ni. Kung timbang dito mga kaidol, kung pila. Pero tansya dyan ako mga sobra kilo, o 4 ka kilo dyan ni sobra. Oh. Ay mga kaidol, daghan pa ni sa mga dagko. Naiduha man ni sa kabok, ang isa naputol lang to. Ngani po kataas. Yan mga kaidol, ingani nakadagko ang punuan nato sa ano, kamuting kahoy. Nga almost 1 year po rin siya mga kaidol, wala po na nakuha namo kay wala may nagpalit. Mao na ning nakuan karon. Oh, dagko kayo, mura na nagbukton kadagko. Oh, patag tagasa kayo sa punuan. Tara, oh. Yan mga kaidol, ato na lang lukaton. Sigurado, dagko kay kunod ni.
Bawa
Ngani kadagko. Grabe. Kaya mga kaidol, di makaya. Tara kadako. Ay.
Anak na
Napagila ang konto ba? Sa dito.
Kita. Asa kayo?
Baktin. Ako po baktin oy.
Us man.
Maak dito ba? Sa pagkarga ato.
Muna yung pinakagahi mga kaidol. Muradong unod ani. Mura kada ko ni Bustin.
Ako man ganing dako, di man gani nako kamakaya. Di man ako kamakaya kugos.
Gani.
Dako.
Surat ani ba teng?
Isa.
Kiladan.
Maya? Kabalo na lagi ka teng.
Kabalo to.
Naman di kay anak na.
Sige. Go. Ah. Putol ang PC bay.
Bukat man na. Ay kanang isog na pisi kanang ba.
Kaluto na lang na pa.
Dali lang gyapon.
Ay, ay.
Anak pa.
Awa lagi oh. Oh, dali, salip na. Tawa mga kaidol oh.
Padon ako pa. Pa. Pa.
Idol.
Ayaw ka na, Adoy.
Oh, kaidol oh. Oh, oh. Oh. Patang dako ah, manang di madaog.
Kay nabali ang pisi.
Mga kaidol.
Nabali ang pisi.
Ano mga kaidol,
Dagko kayo kay Doy.
Patang dakuha kayo. Igo sa bara. Lang.
Ay, buang.
Mga kaidol oh, mao na ni siya. Kini. Tapos mao ni siya mga kaidol oh. Na. Tapos mao po ni siya oh. Oh, tin. Ay, sabihin. Oh. Nara oh. Munang dako kayo sa mga kaidol oh. Kita nyo na. Putol man ang pisi. Mga kaidol oh. Yan. Ikuha na to kay kuan. Ang kalahi. Putol ang pisi mga kaidol. Ito mga kaidol oh. Yan. Di madala upan. Yan. Sabi laki.
Mga kaidol, oh. Ito, oh. Ito mga kaidol. Yan, ito. Ito, subay na oh. Oh, oh. Ito, oh. Oh. Ah, diba? Oh. Das kulungan ba? Kulungan sa pato. Kulungan sa pato. Oh. Ah. Ano mga kaidol? Itong nakuha. Oh. Diba laki? Oh, mga dagko kayo. Yan mga kaidol oh. Ang bunga oh. Nagpungkol-pungkol, nagkumpul-kumpul ang bunga. Tapos na pa oh. Ay ang unod, di day bunga. Kay bunga mura santol na, kini unod ni siya. Uhahay. Ang dami to oh.
Play na wala.
Wala, may cellphone. Dako kayo. Uy, ikaon sa tanan nak. Kaon sila kano? Magani kinapatay sa kabuk nako.
Dako ha. Ay, dako.
Dira.
Di gani wala ikaw pa na.
Isa pa to.
Lingin bra.
Isa pa to.
Kapang gani.
Yan mga kaidol. Ah, mao ni atong nakuha nga balanghoy mga kaidol oh. Oh.
Kaidol.
Oh. Nara mga kaidol, ito na.
Oy.
Ato na ning itimbango dito sa timbangan mga kaidol. Tapos natay isang sako dire, mao po ni ang dagko.
Kaidol.
Sobra ka dagko, gilain ako isa og sako mga.
Hey, hey.
Oh, okay na oh.
Ano?
Dagko kayo. Tapos kini. Ah. Oh. Yan mga kaidol. I-stop na.
Kaidol. Ano?
Yan, stop kay.
Kaidol.
Yan.
Asa anak kaidol.
Oh, gani.
Kaidol. Asa kaidol. Asa kaidol.